Hello guys! Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng atsara. Ito, nagpakulo ako ng suka. Then, nung kumulo na, pinahinaan ko na yung apoy. Tapos, ganyan lang siya. Tapos, naglagay na ako ng asukal. Yung asukal guys, bahala na kayo magtansya kung ano yung gaano gusto, kung gaano nyo gusto katamis or uh, kung paano ang timpla ninyo. Then, asin, asukal tapos asin. Yan, tansyahin nyo din kung gaano kaalat yung gusto nyo. Then, paminta. Lagay na din yung paminta. Pero ito guys, may apoy pa din yan. Tapos, paminta din, halo-haluin. Haluin siya. Tapos, pakuluan nyo guys yan ng twenty minutes. Ayan. Tapos, ito yung papaya. Ito yung bawang, sibuyas, luya, then carrots, at saka yung pasas. Ayan. Tapos, nung after twenty minutes, ayan, nilagay ko na yung mga iba pang sangkap. Ayan, pinagsabay-sabay ko na yan. Then, nung ano, okay na, hinalo-halo ko lang. Tapos, ayan, ilagay na din sa papaya. Ayan siya guys. Tapos, haluin natin maigi para mag-mix yung lasa niya. Ayan, halo na, haluin lang natin ng haluin. Ayan, ilagay na din natin sa container guys. At yan nga. At ito nga ang nagawa ko sa apat na papayang malalaki. Ayan guys, so ang dami. Wow, ang sarap.